Kung ang Diyos ay mabait, makapangyarihan at mapagmahal, bakit niya hinahayaan ang giyera, lindol, baha at sakit? Ayon sa Biblia, may panahon ang Diyos para sa lahat ng bagay. Kaya ang mga kaguluhan sa mundo ay bahagi ng pagtutuwid at pagsubok sa tao. Minsan ang mga sakuna ay bunga ng kasamaan ng tao mismo dahil nilabag natin ang kanyang mga utos. Pero sa kabila nito, may layunin ng Diyos ang mapalapit tayo sa Kanya at matutong magbalik loob. Ang gulo sa mundo ay hindi kawalan ng Diyos, ito'y paalala na kailangan natin siya. Sa kabila ng kaguluhan, nariyan ang pag-asa. Ang kalooban ng Diyos ay laging para sa ikabubuti ng tao. Sa mga pagsubok tayo'y hinahamon upang mas makilala ang ating sarili at ang ating pananampalataya. Ang mga sakripisyo at hirap ay nagiging daan upang ating matutunan ang tunay na kahulugan ng pag-asa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, may mga kwento ng pananampalataya at pag-asa na nag-uumapaw. Ang bawat araw ay pagkakataon upang muling bumangon at lumapit sa Diyos.